Nasa studio po natin si Ma'am Loida Morata at gusto niyang makausap ang kanyang mister na hindi na daw po umuwi sa kanilang bahay. Pinagpalit na siya sa iba pero gusto pa rin daw ni Missus na mabuo ang kanilang pamilya. Sila po ay kasal.
Ilang anak po kayo?
Tatlo po.
Tatlo. At ilang taon po yung mga anak natin?
Yung ano po, panganay ko po is eighteen po.
eighteen. Tapos, fourteen.
Yung pangalawa ko is fourteen po.
Tapos yung bunso,
Ano, magti three years old April.
oh, so halos meron pang two years old. May toddler, may baby pa. Eh, kailan po ba sumakabilang bahay ang ano nyo?
Yung ano, yung ano po, yung asawa ko umuwi din ng ano noon, December.
Nung nakaraan taon o noon-noon pa?
Hindi, nung ngayon lang, oh, nung ano po ma'am, December thirty-one, kasi pinalayas ko nung nalaman ko nung ano ma'am na December ten ata yun, nalaman ko na may kabit siya.
Mm. Okay, paano nyo naman nala? Baka naman friends lang, ganyan.
Hindi na, may mga combo sila ma'am eh.
Anong? May mga convo.
O ito yan.
Isang buwan na lang ako dito, mahal ko.
Ay, ay, oh.
Mm. Tiis ka muna habang wala ako, mahal ko. Sige, mahal. Hanap tayo mura na hotel. Tapos, tapos sabi niya, oo mahal, maghintay ako sa'yo.
Mm.
Sabi po ni Gilbert.
Mm-hmm.
Sa Quiapo nga daw sabi ng yaya dito, maraming mura. Kung Palawan sana ito, kasi mura lang. Malamig pa rin mahal kahit may kumot. Ay sabi po nung mister po ninyo. Sabi nung Lindel, kaya nga mahal eh.
Mm.
I tayo, lamig.
Mm. Ano ba ang trabaho ni Gilbert?
Karpentero po.
Karpintero. Saan siya nagtatrabaho?
Isya Pro po yung company nila eh.
Ah, so meron siyang mga project-project.
Opo.
Pero umuwi siya sa'yo araw-araw or lingguhan? Ano ba?
Yung nalaman ko na na ano ma'am, hindi na siya umuwi, isang linggo na, mahigit.
Hindi, hindi. Noon, noon.
Oo, umuwi siya ma'am, pero kasi hindi ko pa alam na may kabit pala siya.
Umuwi siya. So, ibig na may ganito. So, ibig sabihin, itong conversation na ito, nangyayari, magkasama kayo.
Oo, kasi panggabi po ako ma'am.
Ano ang trabaho mo?
Service support po sa ano, call center.
Ah, okay. So, may, may trabaho ka panggabi.
Sabi ng anak ko, doon daw sila nag-ano tuwing gabi pag wala na ako.
Ah, nalalaman ng anak mo.
Oo, yung babae ko ma'am, alam ng babae ko na may kalukuhan pala yung asawa ko.
Yung panganay ba ito?
Hindi, yung pangalawa po.
Yung pangalawa, Diyos ko, yung fourteen years old. Nakilala mo ba itong Lindel na ito or Zaira na ito? Nakilala mo?
Hindi ko yan kilala ma'am kasi sabi niya ex daw niya yan eh. Tapos ex daw ng asawa ko yan dati nung binata at saka dalaga pa sila.
Ano ibig mo sabihin ng ex?
Ah.
Yun ang ano.
Ah, so nakaraan nito.
Tapos sa oh, sabi ng babae, first love daw sila, mag, mag ano daw sila, nagmamahalan daw yan silang dalawa eh.
First love never dies.
Mm, no.
Return of the comeback.
Kaya
Ganyan ang tawag dyan siya rin. Tayo?
Pasukin na natin. Nasa studio na po natin si Mister Gilbert Morata.
Ah, papapasukin natin. Ay, ay, ay.
Ayan, papasukin na po natin.
Kailan mo huling nakausap, Loida?
nung linggo ma'am, yung asawa ko nakausap, oh, nung Sabado pala yun ma'am. Tapos
Eto na ang gwapong-gwapo mong asawa. Ayan.
Ah, ay, handa naman pala siyang humarap sa'yo.
Sabi niya, hindi siya matakot eh. Sabi niya sa akin eh.
O, wala naman siyang dapat nakatakutan rin kung wala naman siyang i- dapat na ikahiya, 'di ba? O Gilbert, inaakusahan ka ng asawa mo na meron ka daw babae, tsaka hindi ka na umuwi sa inyo, eh may tatlo kayong anak. Ano naman ang masasabi mo?
Palagi kasi ang inaaway niya ako, ma'am, sa pag ano, sinasampal niya ako sa ano, pagtulog ako.
Para gisingin ka, sinasampal ka niya.
Opo.
O sinasampal ka lang talaga, ha?
Sinasampal niya eh.
Paano mo alam na siya yon? E tulog ka.
Eh, nag- nagising ko,
<laughs> Sandali lang, mag-usap nga kayo. Kayo muna mag-usap. Sige, uh, Loida, anong gusto mo sabihin?
Ano, kasi ma'am, kaya sinasampal ko siya kasi ayaw tumigil yung kabit niya. Nakita ko yung text mo doon. Sabi ko sa'yo, yung SIM card mo, wa, ano mo na yung SIM card mo, pero anong ginawa mo? Limang ano ako, bisa sabi sa'yo na tanggalin mo na yung SIM card mo pero hindi mo yung ginawa. Tapos nung sinira ko na yung cellphone mo at saka SIM card mo, bumalik na naman. Nandiyan nakikita ko na naman. Alam ng mga anak mo nang ginawa mo. Ginawa mo lang kung tanga sa bahay. Pero yung pala, yung pumapasok ako doon na sa trabahoan, yung palang ginagawa mo tuwing gabi ka pala, kaya pala minsan hindi ka pumapasok. Kasi nag-absent ka, yung pala puyat ka sa kakaano mo sa kabit mo. Tapos ang yabang pa ng kabit mo. Sobrang yabang yung kabit mo. Tapos sabihin pa niya na kung sino daw ang sino daw ang magharang sa kanya, kukulabin niya. Mm. May conversation ako dito. Yung sa kasama niya sa traba- trabaho. Yun ang sabi niya.
Gilbert, sino ba itong babae na ito na inaakusahan ni Loida sa'yo?
kaklase ko yan dati, ma'am.
O tapos, may relasyon kayo.
Dati.
Kailan nagsimula?
Nung high school po kami.
Oh, sandali lang, high school.
Mga binata pa sila.
O tapos, ngayon, may relasyon kayo.
Wala na ngayon.
Hmm.
Eh, ano yung mga conversation na yan? May mga screenshot eh. Ayan o, may mga picture pa. Gilbert, kailan ka huling nauwi sa inyo?
Nung January.
Doon pa siya umuwi sa inyo?
Isang linggo na hindi umuwi, ma'am. Tapos nag-ano ko sa kanya na uwi siya nung ano. Dami siyang rason na, ay, tapusin pa niya yung may-ari ng bahay, mag-awat ng kabinet, ganun, ganun, dami siyang ano. Tapos pinahirapan niya ako nung Sabado, ma'am. Pinaikot-ikot niya ako. Kung, kasi ang gusto kong mangyari, gusto kong titingnan yung kung saan siya nakatira. Kasi siyempre, ano, hindi ako makatulog sa bahay eh, sa sobrang ano ko na, saan na siya.
Mm.
Tapos, eh, siyempre may mga anak kami. Tapos pag pinatawagan ko siya, ma'am, hindi, hindi niya sagutin tapos hindi siya magre-reply. O ano ibig sabihin nun? Gusto ko anuhin ko yung ano kasi titingnan ko yung ano kung sino kasama mo doon.
Gilbert.
Eh ayaw mong pumayag na mag-ano ako doon sa bahay mo. O di, ay, ay posible na naman nandiyan yung kabit mo.
Gilbert, anong masasabi mo? Pumayag ka naman na magkaharap-harapan kayo ni Loida. Ito na yung pagkakataon.
Anong gusto niya, ma'am?
Hindi, kasi kasal kayo. Ang kasal sa hirap at ginhawa. Hindi yung konting away lang, nag-give up kayo or merong ano.
Dat, dati kasi po ma'am, pag mag-away kami ma'am, nung wala pa siyang kabit, nasusuyo, sinusuyo niya ako niya sa bahay tapos umuwi sa bahay. Ngayon na may kabit na siya ma'am, parang matapang na siya. Yung parang pinandiganan daw niya na, siyempre may kaano na siya, may kakampi na siya, kaya ganun.
Okay. Lindel, magandang hapon sa iyo, Lindel.
Eto ngayon, live tayo ngayon, Lindel, ha, sa Wanted sa Radyo.
Magandang hapon din.
Ako si Attorney Aina Magpale, kasama ko si Shari Roman. Lindel, ikaw ang ah, third wheel na tinatawag.
Opo.
At may relasyon nga ba kayo ni Gilbert Morata?
Opo. Noon po yun, ma'am, pero umuwi na po ako.
Sos, boy.
Naghiwalay na po kami.
Sus, wala si baga. Ang dami kong ano.
Naghiwalay na kayo.
At saka po, ma'am, kasi po, kaya po naging kami kasi sabi po ng asa, sabi po ni Gilbert, hiwalay na daw po sila ng asawa niya.
Hmm.
Nagpapirmahan po sila sa barangay dahil nakipaghiwalay po sa kanya yung asawa niya, kaya po pumayag ako.
O nako, uulitin ko na naman, Shari.
Oh, ma'am.
Bakit ba kayo naniniwala na ang hiwalayan ay nakukuha sa pirmahan sa barangay?
Kaya nga.
Hindi yan totoo, okay? Ang naaayos lang sa barangay ay kung magkano sustento, kung meron.
Ako, ma'am.
Pero ang, ang, ang kas, kung kasal kayo, hindi yan natatapos at binibigyan ng tuldok sa barangay. Nagbaranggayan nga ba kayo?
Opo, ma'am. Totoo yan.
Mm.
Nagbaranggayan kami, ma'am.
Mm.
Nagpirmahan kami sa barangay na sustento. Kaso lang siya, nung wala pa yung kabit, ma'am, nag-ano siya, sinisuyo niya sa bahay, umuwi siya sa bahay kasi mag-ayos daw kami.
Mm.
Di nag-ayos kami.
Mm.
Hindi kami naghiwalay, ma'am. Nandyan yung mga anak ko. Hindi kami naghiwalay.
Mm.
Nag-oo nga, nagpirmahan kami sa barangay, pero baliwala yung pirma namin doon.
Mm.
Oo, pero ikaw nag ano na pauwiin mo ako.
Jesus, wa pa win.
Kaya
Walang pauwiin. Eh, umuwi ka.
pinapauwi mo ako dahil sa mga bata.
Jesus, umuwi ka. Nag-ano pa nga, sabi pa ba sa akin, oh.
Umuwi.
Sabi niya, Be, ano mo si mama mo, be, papuntahin mo doon sa Palar kasi pupunta ka ng Laguna, doon ka lilipat sa trabaho. Gusto mo makita yung bunso mo. Oh. Anong sabi mo? Eh, sabi ko, ayoko. Ano man ginawa mo? Pumunta ka doon sa bahay na yun. Nagka, nag, hindi, nag-ayos tayo. Ang, ang kapit kasi niya, masabihin niya na hiwalay daw kami.
Mm.
Kasi yun ang inano niya, naghiwalay kami. Hindi kami naghiwalay.
Paano ba kayo nagkabalikan ni Lindel? Paano kayo nagkakakitaan? Paano kayo
Na
Wala.
naging kayo ulit, Lindel?
Sa Facebook lang po, ma'am.
O gaano katagal na yon?
Noong September po.
Itong September lang na ito.
Oh, September lang daw,
Ah,
Opo.
ma'am.
September, October, November, December, apat na buwan, limang buwan. Loida, anong gusto mo mangyari?
Kasi kung ano, paulit-ulit na kasi magbalikan kami, paulit-ulit lang din siya. Ibis kay ano yung ma'am, yung SIM card niya, pinutol ko na, tsaka yung cellphone niya.
Mm.
Akala ko yun na yung ano na magbago na siya. Hindi pa rin, nagbumili siya ng dikipad niya. Nandyan na naman yung ano ng kabit niya, number.
Okay.
Oh, ikaw na talaga ang nakakaano, nakakaalam kasi sila hindi wala nang alam yun.
So, mm.
Sa bago mong SIM card, bakit ikaw na ulit-ulit ka, ginawa mo na akong tanga.
Gilbert, ikaw, handa mong talikuran yung mga anak mo? Yung ina ng mga anak mo?
ayoko na makipagbalikan pa sa kanya.
Ayun naman pala. Kasi ang sa atin dito, eh kung hanggat sa kaya natin hilutin, di ba, Shari? Lindel, ngayong alam mo na na hindi pala sila hiwalay at may tatlong anak at pananagutan. Ano?
Opo.
Makikipag-chat ka pa rin? Pwede kang kasuhan dito.
Hindi na po. Hindi na po, ma'am. Matagal na po hindi kami nagchat-chat kasi binura ko yung account.
Yeah. Sabi ko, Lindel, huwag kang mag-ano, Lindel, kasi lahat ng mga text mo, ako ang nakakita, Lindel, ako ang nakakita.
Since, since,
Sabi mo pang, Sa January one, nag-text ka sa January one sa asawa ko.
since December.
Ako ang naghawak ng cellphone noon. Sabi, sabi mo, kumusta pre? Oh, di ba? Sabi mo, kumusta pre? Sabi, saan ka ngayon? Nandun ka na ba kay Rocky? Ako nag-reply noon, Wendell. Ako nag-reply noon.
Hindi po kasi
Tapos, ang ano mo pa, hindi ka tumigil. Hindi, hindi ka titigil sa pagkakaano mo, sa asawa ko. Kaya yung asawa ko. Tapos sabihin mo pa na ano, kung sino dang humarang sa, sa, sa'yo, ipakulamin mo. Nandyan, nag-text yung, na, nag, ano, yung conversation ng ano kasama mo sa akin kanina.
hindi, hindi ko sinabi yun. Ang sabi ko, ang sabi ko lang, masisira yung pamilya ko, gano'n.
Tapos,
Pero hindi ko naman inano na gano'n yung mangyari. At saka,
tapos,
May asawa ka rin ba, Lindel?
meron po, pero hindi kami kasal.
Oh, pero nagsasama kayo.
Noon po.
Pero kayo pa rin, may anak kayo.
May anak po kami, pero hindi na po kami nagsama.
Eh bakit ka nakikipag-chat, nakikipaglandian sa may asawa? Eh may asawa ka rin naman pala. Naghahanap tayo ng gulo niyan eh.
Sa ngayon po, hindi na po. Kasi binigay ko na po siya sa asawa niya. Binalik ko na po siya.
Pero kayo ba ni Gilbert dati? High school daw kayo?
Dati po, opo.
So first love ito. Ganun ba? Parang hindi makamove on siya rin. Ha? First love never dies ba ito?
Ay, mo si sir.
Ha?
Mo po kayo.
Oo.
Hindi ko po alam kay Gilbert.
Opo.
So hindi mo nakalimutan, Gilbert, si Lindel?
Opo.
Gaano katagal ba kayo na naging kayo ni Lindel nung high school kayo?
Mga dalawang taon.
Dalawang taon. So mahigit kumulang mga six, mga twenty-five years ago ito.
Um,
Kasi mga sixteen, fifteen, ganyan ang edad nyo lang noon.
Totoy nini pa yan sila. Wala pang ano. Samantala kami fifteen years kaming kasal.
Yun, may mga anak kayo. Baka nagpangalawang ano ito, Shari, andropause.
Noon, noon po kasi ma'am, sabi ko, bumalik na po siya sa mga anak niya at saka sa asawa niya.
Oh. Mm.
Tapos hindi na po kami magkontrakan.
Mm.
Nagkita ba kayo, Lindel?
Hindi po. Kasi po, wala po akong day off sa...
Eh, hindi, sinungaling yan, sinungaling yan, ma'am. Sinungaling. Sinungaling ka, Lindel, huwag kang magano sa akin.
Hindi po po.
Ikaw, sinundo, makinig ka.
Doon po. Yung tinatrabahuan ko po kasi sa Tondo, wala pong day off. Chinese po ang may-ari noon. Ang amo ko po Chinese. Wala pong day off. May day off po ako pero hindi po ako nakakapag-day off kasi may bayad po yung day off doon.
Sinungaling talaga tong babae to. Sarap, sarap ano yun eh.
Pero sabi ni Loida, hindi totoo dahil?
Hindi totoo yan, ma'am. Kasi nag, yung kasama niya sa trabaho, nag-text yan sa akin.
Mm.
Sabi ng ano, eh, Jesus, huwag kang mag-ano, huwag kang mamayabang, Lindel, huwag kang mamayabang, Lindel, kasi may ano ka.
Sinisiraan po kasi ako ng mga kasama ko doon. Minsan po sila po ang may hawak ng cellphone ko. Hindi ko nga po alam, baka sila po yung nagsisend ng picture.
Jesus, nag-ano ka, nagmayabang ka sa mga kasama mo. Nagmayabang ka sa kasama mo na ganun.
Anong
Sila ang
Ganun, pinag,
pinagyabang?
mayayabang.
ang pinagmayabang niya, ma'am, oh, sabi niya.
Wala akong sinasabi sa kanila. Galit lang po kasi sila dahil ayaw nilang matukawan.
Sab, Jesus, sabi niya, ma'am, oh, ang, ang sabi niya, alam mo ba, yung ano daw, yung ano daw ng A T M ng asawa ko, ipapahawak daw sa kanya. Samantala ako, ako ang legal, hindi makahawak ng A T M. Samantala siya mag makahawak doon. Tapos maghanap daw sila ng bahay.
Wala akong alam sa mga sinasabi niya po.
Hindi ko pa alam yun, ma'am, kasi eh, siyempre, trabaho ako noon. Yung pala, may kabit na pala yung asawa ko. Yun na pala ang plano nila. Na gano'n, na maghanap daw sila ng bahay, na gano'n.
O ganito ha, ipapaalala ko sa inyo, ikaw rin, Lindel, may mga anak kayo.
Oh. Ayaw, ayaw tumigil yan, ma'am. Ayaw tumigil sa kakatiks yan.
Ha? May mga anak kayo. Baka ito, bugso ng damdamin siya rin eh. Parang nagbibinata ulit, naghahanap ng excitement sa buhay. Ayaw mo na ba kay Loida? Handa mong talikuran yan?
ayaw na, ma'am.
Ha?
Ayaw na.
Ayaw na.
Bakit?
Paulit-ulit na lang yung ano, pagka uuwi ako doon, palayasin na naman ako. Itapon niya yung mga damit ko sa labas.
Alam mo, alam mo ma'am, kaya ginawa ko yun ma'am.
Eh kasi, mm,
Kasi, kaya ginawa ko yun na it, paulit-ulit na inano ko siya. Kasi paulit-ulit sila nagtitext sa kabit niya. Kaya doon ako na pa ano talaga. Kasi ayaw tumigil yung Lindel na yan.
paulit-ulit na huhuli.
Ayaw tumigil kasi lagi akong nakakahuli ng ano, yung anak kong pangalawang nakakahuli na, mahal. Sige mahal, ingat. Ganang, ano daw, ganyan, ganyan siya. Ma, nandyan yung anak ko, oh. Nandyan yung babae ko. Saksi sa lahat kasi ako nagtatrabaho ako, siya ang taga-chat ng ano sa akin, screen chat. Lagi yan si Lindel.
Kausapin natin si Mister Edwin Kiyoko, ang V A U C Officer ng Barangay Ususan sa Taguig. Sir Edwin, magandang hapon po sa inyo.
Ah, magandang hapon po, ma'am.
Pwede po bang mamagitan ang isang V A U C officer para mapag-usap ang uh, mag-asawa? Ah, kasi kung hindi naman po huli pa ang lahat, may tatlong anak sila, may two years old pa. Baka po pwede po through counseling ay magkaro- ma-open ang communication lines nila. Pwede po ba yun, Sir Edwin?
Yes po, ma'am. Pwedeng pwede po.
Ano po ba ang magiging proseso nito? Hindi naman kailangan ipabarangay, di ba?
Ah,
Hindi naman, Shari, tama, di ba? Hindi kailangan magkaroon ng kaso agad. No?
opo, opo, opo. Kailangan po ng ano, intervention.
Oo. So, kailangan lang na gusto nilang dalawa. Gilbert, handa ka bang makipag-usap ng maayos? Tapos, o mag-isip ka ng sagot mo. Loida, handa ka rin ba makipag-usap ng maayos? Iwanan muna natin yung init ng ulo natin. Makukuha ba sa loob mo na maging bukas ulit para sa pagpapatawad? At yung pagpapatawad na yon, kailangan naman rin siya rin may katumbas na effort, di ba?
Ano kasi ma'am, pagpatawarin ko yan, tapos ano naman, ulit-ulitin na naman, eh, mag-aaway na naman kami. Gusto ko, kung papatawarin ko siya, magbago na siya. Hindi na siya mag-ano ng kabit niya.
Kung magkabibigyan ka ng isa pang pagkakataon ni Loida, makakaasa ba si Loida na wala ng bagong SIM card na isasaksak sa cellphone? O wala ng cellphone? May wala nang magtatawagan?
Wala ma'am, hindi na ako makipag ano sa kanya.
Ayaw mo na.
Ayoko na.
So ngayon, ang gusto mo, hiwalayan.
Oo.
Anong gusto mo ngayon, Loida?
Kung ganyan yung ano niya, di papakulong ko siya. Papakulong ko siya. Kasi nagkipaghiwalay yan sa akin, tapos magsama yan sila kasi walay na din yung kabit niya. Papakulong ko siya.
Concubinage ang kaso.
Mm-mm. Papakulong ko yan.
Hmm.
Kasi ang sabi niya sa akin, wala siyang pakialam sa mga anak niya. Wala siyang pakialam sa mga anak niya.
Hindi ka nagsusustento? Hindi nagpapadala?
Hindi siya nag-ano ma'am, nung last niyang bigay sa akin, December twenty, yung sa thirteen month niya. Kasi hindi, siya, hindi na siya pumapasok eh. Bago pa lang niya siya pumapasok sa trabahoan niya.
Gilbert, limang buwan pa lang kayo na nagkabalikan, in quotation marks, ni Lindel. Handa mong talikuran ang labing limang taon ninyo sa pagsasama? More than, actually. Kasi may eighteen ka, may two years old ka pa.
Hindi yan sila hiwalay ni Lindel at saka yung asawa niya ma'am. Ano yan, nungaling yan eh. Magan- magaling mag-ikot yan eh.
Kasi maraming katibayan si Missus dito.
Magaling mag-ikot yan si Wendell.
Sa ngayon, actually, merong V A U C case, yung tinatawag na Violence Against Women and Children na kaso. Si Loida.
Ano po ba yung nakita nyo kay Lindel na wala kay Loida? At ayaw niyo na pong balik, bumalik sa misis po ninyo?
Basta ayaw ko na makipag-ayos sa kanya.
Nagawa po kayo ng kasalanan, sir, tas bahala na po yung misis po ninyo, ganon, tsaka yung mga anak po ninyo. Ano, ano po? Para lang klaro, sir.
Handaan niyong panindigan yung sitwasyon na ito.
Mm.
Hmm.
Naiiwanan ninyo ang, iwanan mo ang asawa mo at ang mga anak mo. Pero hindi yung obligasyon sa pagsustento, ha?
Eh, hindi ko naman na ano yung sustento ng mga bata, ma'am. Ano ko naman, ibigay ko naman, ko naman yan sa kanila eh.
Kung sustento lang yung ano mo, Buboy, wala.
Mm.
Kasi nag-ano ka ng sustento. Ano ba sustento mo? May bahay ka pang paupahan doon. Magbayad ka pa ng kuryente tubig. Ano pa sustento mo? Puro ka ng loan sa, ta- sa trabahoan mo. Ano pa sustento mo sa amin? Ano, bilhan mo lang yung si J L ng ano, ng gatas at saka diaper. Yun lang yun, sustento mo. Ang dalawa mong anak, oh, ano yan, ano mo? Pangako ka lang sustento. Doon sa, sa barangay, sabi mo sustento, hindi ka man sustento, bumalik ka lang sa akin eh.
Kailan ba yung pagpunta niyo sa barangay?
Nung bumalik, ikaw nagpabalik sa akin, text ka ng text.
Eh, sa siguro pagbalik, pabalik. Jesus, text ng text, ikaw ang nag-text. Sabi mo, kay, sabi mo sa akin, pumunta kayo dito sa Palar kasi gusto ko makita si J L kasi lilipat na ako ng Laguna.
Trabaho.
Oo, pero nagsinungaling lang pala yun, ma'am. Hindi pala siya mag-ano, nagsinungaling lang pala yun. Kasi wala ka pang kabit noon. Eh ngayon, matapang ka na kasi may kabit ka na, may kasandigan ka na. Inanuhan ka pa ni ano, ang sabi pa ni, ni ano sa'yo, ni Rocky, nung uh, ikaw pa nag-ano sa airport, sinundo mo pa sa airport, tapos pagkatapos daw ko noon, nag-hotel kayo noon? Oh. Sus. Tapos inanuhan ka na nga ni Rocky, hindi ka nga nakinig eh.
Mahal pa.
Tawa ka lang ng tawa, tapos pinagmayabang mo pa yung babae.
Gusto ko lang sana ipaalala rin kay Gilbert, ano, na nung nagsimula kayo ng relasyon ni Loida, para rin siguro nung nagsisimula kayo ng relasyon ni Lindel, tapos nakabuo kayo ng pamilya. Siyempre, yung relasyon ninyo, magbabago rin yan sa pagtanda ninyo. Pero hindi ibig sabihin na tatalikuran mo sa konti lang na hindi pagkakaintindihan. Tapos may nahanap ka na bago, bagong luma, no? Na nanumbalik ang kabataan mo. Kaya siguro, alam mo na, naengganyo. Ano ba ang nangyari sa inyo doon sa barangay? Nagkapirmahan ng, ng sustento.
Nagkapirmahan kami, ma'am, pero sustento at saka hiwalayan.
Magkano?
Ang ipinaano sa akin na four K lang, pero hindi na ano yung sustento na yun, ma'am.
Kailan nangyari itong pirmahan na ito sa barangay?
John, John yun, John.
June ng last year?
Opo.
Tapos, umuwi ka pa rin.
Ma'am, umuwi siya sa bahay, ma'am. Nagkaayos kami noon, nung ano na yon, nung barangay na yon, nagkaayos kami, hindi kami naghiwalay.
Ah, nagkaayos kayo. Hindi kayo naghiwalay.
Tapos okay na kami.
Mm.
Nag-anuhan na kami, ganyan-ganyan, mga ano siya. Tapos nung nalaman ko nung December na, doon na na, ano na, may kabit na pala siya.
So, Shari, mukhang malalim ito. Hindi lang ito tungkol sa pambababae, pero mukhang marriage counseling ang kailangan dito. Yung pananakit, Gilbert, ay isang krimen. Hindi matutuldukan at mabibigyan ng solusyon dito sa usapan dito. Ang pinakamagandang mang nangyari lang dito ay nagkaharap-harapan kayo at nagkaliwanagan. Lindel, alam mo na na may asawa, may tatlong anak, hindi naman pala hiwalay. Pero dahil medyo marupok, mapusok ang damdamin. O ayan, handang pumunta sa'yo. Kaya mo ba, Lindel, na akuin yung responsibilidad na yan? Na makasira ka ng pamilya? Si Loida, handa naman sana magpatawad, pero nagdududa kung kaya bang panindigan ni Gilbert ang pangalawa o pangatlong pagpapatawad. Gilbert, ikaw, nasa iyo, susi ang susi, di ba? Shari, na kay Gilbert. Kung ayaw, ayaw.
Hindi rin naman natin mapipilit, di ba, Shari? Tutulong tayo sa kung ano man ang kaso na pwedeng isampa.
Opo.
Pero walang pilitan nga ito. Nasa inyo pa rin ang huling salita. Huwag muna kayong magdesisyon ngayon na medyo ano pa ang damdamin. Mainit pa masyado ang mga damdamin.
Sige po. Ah, Ma'am Loida, Sir Gilbert, ah, schedule po natin ano, yung ah, pagpunta po natin sa barangay para po magkaroon po kayo ng magandang pag-uusap. Pero sana sir, hindi po <laughs> hindi po pwede yung ganyan kayo, wala kayo sinasabi dito kasi sir, may kasalanan din po kayo dito, sir. Opo.
Sige.
Sana po sa susunod na pag-uusap po, eh, may masasabi naman po kayo para sa misis po ninyo at sa mga, lalo na po, sir, nakita ko po yung anak niyo po doon. Maliit pa po. Opo.
Isa ito sa mga bagay sa buhay na hindi natin pwedeng takasan, Shari. Hindi tayo pwedeng pikit mata na lang at talikuran. Ang obligasyon, lalo na sa mga anak, sa mga bata, hindi yan mawawala kung pipikit tayo. Panindigan natin kung ano yung pinasok natin. Isantabi muna ninyo kung ano man yung nararamdaman ninyong galit o puot sa mga puso ninyo para sa isa't isa. Isipin niyo yung pagmamahal ninyo sa mga anak ninyo. Ganun muna siguro, Shari.
Sige po, salamat po Ma'am Loida ha. Po, schedule po natin yung pagharap niyo po.
Mm-mm.
Tulungan po namin kayo and Sir Gilbert.
Ang maganda niyan, may mga trabaho naman kayo. Diba?
Opo.
So ayusin natin. Ha?
Mhm.
Pero ulitin ko, walang sa pilita, walang pilitan.
Salamat po. Thank you.
Diba?
Wala pong pilitan po dito.